Simula na po ng long weekend, kaya't sinamantala ng ilan nating mga kababayan ang pagbiyahe ng maaga patungong probinsya ngayong mag-uundas. Dagsa ang mga biyahero sa mga bus terminal pero naantala ang biyahe ng ilan dahil sa epekto ng bagyong Ofel sa ilang mga probinsya. Live mula sa Araneta Center Bus Terminal sa Cubao, may report si Joseph Morong. Joseph?
Jessica, hindi pa nga undas pero yung ilan nating mga kababayan ay sinamantala na yung pagkakataon na long weekend ngayon. Sabi nila ay idediretso na lamang daw nila yung kanilang bakasyon hanggang makaundas. Sa Victory Liner sa Quezon City na sakayan papuntang Baguio at ilang probinsya sa norte, marami na ang bumabiyahe, pila na sa ticket. Ngayon pa lamang kasi lumuluwas ng ilan dahil sa long weekend. Tuhog na rin hanggang undas. Si Tisel Placido nag-file na ng leave sa opisina ng Lunes hanggang Miyerkules. Wala rin kasing pasok sa November one undas at Ados All Saints Day sa susunod na linggo.
Opo, diretso na po. Nung Holy Week. Ah, undas po, <laughs> sorry. Kasi dagsaan na ng pasahero eh. Kaya at least mauna man lang.
So umiwas ka na dun sa everyone.
Umiwas na po sa, apo.
Kaya naman kada trenta minutos na ang biyahe ng mga bus dito.
Dito sa mga ganitong uh, pagkakataon, nagdadagdag kami ng biyahe, ng trips.
Uh, mga ilan?
Every thirty minutes, kung minsan nagdadagdag kami.
Dat dati ba ilan?
Nag-additional kami. Dati oras-oras yan eh.
Ah, ngayon thirty minutes.
thirty minutes.
Ang isa pang terminal ng Victory, dagsa na rin ang mga babiyahe, ang ilan galing pang abroad. Si Angelita Zamora kasamang umuwi ang anak na si Tracy galing Melbourne, Australia. Pauwi sila ng Nueva Vizcaya para sa undas.
Pangundas.
Talaga? So, di ba kayo nahirapan sa biyahe?
Uh, for my husband. Okay lang, sanay.
Sanay?
We get ticket uh, two weeks before.
I always ask my sister to get the ticket.
So, for how long are you going to stay here?
Um, three weeks.
Three weeks. Sa Pasay, marami-rami na rin ang pasahero pero hindi pa raw para sa undas ang biyahe ng mga pasahero. Long weekend pa lamang daw ito. Kaya magdadagdag pa raw ng mga bus sa susunod na linggo para sa inaasahang pagdagsa ng mga tao sa undas. Habang sa Araneta Bus Terminal, medyo maalwan pa ang pagbiyahe dahil hindi pa siksikan. Pero matindi na ang inspeksyon. Nagkalat ang mga K nine unit at mga pulis. Kaninang umaga, ininspeksyon ng mga otoridad ang terminal. Tinitiyak nilang maganda ang kondisyon ng mga gulong at ilaw ng mga bus, kung may mga karelyebo ang driver, kung hindi out of line ang prangkisa at kung sumusunod ito sa seating capacity. Bawal din ang bagahe sa center aisle ng bus. May help desk naman ng pulis at D O T C para sa Oplan Kaluluwa.
We don't we don't receive reports na mayroong mga uh, disruptors, uh, any form ng uh, terroristic activities. Ilalagay na namin yung full deployment namin yung sa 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 Undas.
Kanina, nadelay ang ilang biyahe ng bus dahil sa bagyong Ofel, tulad na lamang ng isang bus line na biyaheng Iloilo. Hindi pa kasi nakakabalik ng Maynila ang mga bus dahil naantala ang biyahe ng Roro.
Jessica, sa mga oras na ito dito sa Araneta Bus Terminal, no, may mga panaka-naka pa rin pagdating ng ating mga kababayan para makabiyahe sila over the weekend. Ang sabi sa atin dito, last trip ay eleven thirty, tapos yung first trip para sa umaga ay alas kwatro ng madaling araw bukas, Jessica.
Okay, Joseph, ngayong may big time rollback, I'm sure inaasahan ng mga babiyahe, bababa yung pamasahe.
Ma'am, hindi na po kasi kahit nga ngayon na medyo mataas yung demand, eh, hindi na rin naman sila nagtaas ng pamasahe. So sta- steady lang yung pamasahe. So I don't think yung uh, one peso na, more than one peso na rollback will matter dun sa mga operator ng ating uh, mga bus, uh, Jessica.
At saka, I understand merong mga bus company na hindi man bumabiyahe pa probinsya, bibigyan daw ng special permit para uh, matugunan yung demand ngayong undas.
That's correct. Um, I think nag-grant na yung L T F R B, no, ng mga extra franchises para makapagbiyahe yung mga ilang bus. Mga dyan, yan naman ay for the duration lang of the yung undas para ma-accommodate nga, sabi mo, yung mga yung influx ng ating mga kababayan na bumabiyahe. Kasi malaking bagay para sa ilan yung makauwi sa probinsya sa undas, Jessica.
Okay, ngayon pa lang sigurado kailangan dagdagan yung mga bus papuntang Bicol kasi walang biyahe dahil dun sa nadiskaril na tren sa Sariaya.
Yun nga ma'am, dagdag pa yan yung problema doon, no? Kasi uh, kung makakabawas sana yung trend doon sa mga dami na sa volume ng mga taong pupunta sa Bicol at least, eh medyo baka yung iba na dapat ay mag-tren ay baka lumipat na dito sa bus. Pero sinasabi, Jessica, ng mga operator dito, baka mahati na. Kumbaga hindi masyadong concentrated yung uh, mga luluwas sa thirty-one or sa thirty kasi may ilan nga na mga pinili na, na ngayon na lamang kasi iniwasan din nila yung uh, talagang siksikan sa thirty-one. So but we will see, no? Pero ang inaasahan talaga nila ay medyo mahahati ng konti yung volume, Jessica.
Okay, maraming salamat, Joseph Morong.